Magsisimula tayo sa mga ikapu at pag-aalay gaya ng dati. Nagsisimula sa isa sa mga paboritong talata ng aming simbahan, lalo na sa isa sa aking mga paborito. Ang aking mga tao ay nawasak dahil sa kakulangan ng sabihin, kaalaman. Sinasabi dito na ang bayan ng Diyos ay namamatay o nawasak dahil sa kakulangan ng kaalaman. Mga Kristiyano, iyan ay ikaw at ako, iyon ang ating mga kapatid, ay halos hindi nagagawa sa ilang bahagi ng kanilang buhay dahil sa kakulangan ng kaalaman. Ng kaalaman. Alam mo, kapag may problema ka sa buhay, kulang ka sa solusyon. Kulang ka sa kaalaman kung paano lutasin ang problemang iyon. Bago ka manalo sa anumang laban, kailangan mong harapin ang kaaway na ito. Ang kalaban ng kulang sa kaalaman. Ang arena ng kamangmangan, Tagalog nag-ignorance. Yun. Kamangmangan. Sunod na taludtod. Pag-uusapan natin ang salita ngayon. Ang sabi ang magnanakaw. Sino ang magnanakaw? Ang kalaban. Ang kalaban. Satanas. O ang demonyo. Halika, tanggapin sa tatlong bagay. Magnakaw, pumatay, sirain. At sinabi ni Jesus, naparito ako upang magkaroon sila ng buhay at magkaroon sila nito ng higit na sagana. Dumating ang kalaban upang nakawin ang iyong pananalapi, upang patayin ang iyong katawan, para sirain ang relasyon niyo. Yung tatlong bagay. Ngunit una at pangunahin, ang kalaban ay sumusunod sa salita. Sabihin ang salita. Ang salita. Ang salita ng Diyos na magbibigay sa iyo ng paghahayag. Kaya pala nandito ka sa simbahan para sa paghahayag. Para sa isang pambihirang tagumpay sa larangan ng buhay kung saan ka nagkakaroon ng mga hamon. Ang mga solusyon ay nasa salita ng Diyos at ang kalaban ay sumusunod sa salita. Lumingon ka sa iyong kapwa at sabihin, ang kalaban ay sumusunod sa salita. Yun lang. Kaya naman may mga distractions. Kaya pala iniisip mo, ano ang kakainin ko sa hapunan mamaya? Kaya naman iniisip mo, napakahaba ng serbisyong ito, kaya pala natutulog ka. Dahil sinusubukan ng kalaban na nakawin ang salita. I-type iyon pababa, Wisdom Online. Ang kalaban ay sumusunod sa salita, ang salita ng Diyos. Kung hindi mo maintindihan kung ano ang hinahangad ng kaaway, ano ang kalaban muli? Magsabi ng salita. Tapos hindi mo talaga siya makikilala kapag umatake na siya. Kapag dumating ang pag-atake, hindi mo ito makikilala. Gusto mo bang malaman ang isa sa mga pangunahing paraan ng pagnanakaw ng kaaway sa salita? Oo, oo. Oo, oo. Ninanakaw ng kaaway ang salita sa pamamagitan ng presyon. Sabihin ng pressure. Sabihin ng pressure. At sa usapin ng pera, financial pressure.
Naniniwala ka ba na narito ang sinasabi ng salita ng Diyos? Naniniwala ka na ba na binibigyan ka ng Diyos ng kapangyarihang gumawa ng kayamanan o kapangyarihan upang yumaman? Sino ang naniniwala diyan? Pastor Riz. Ito ay nasa Biblia. Actually, the power to make wealth, the power to get wealth, the power to become rich, they're all different translations of this verse. Gagamitin ko ang pagsasalin ng G N T. Tandaan na ang Panginoon mong Diyos, ito ang salita ng Diyos na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihang yumaman. Sabihin mayaman. Sabihin mayaman. Marami sa mga simbahan ay parang nahihiya sa talatang ito. Itinuro nila ito, ngunit hindi nila alam. At ang kaaway, kung ito ay isang bagay tulad ng, huh? Ano yon? Ano yon? Sinisikap ng kaaway na nakawin ang paghahayag na iyon sa ngayon. Hindi ang kapangyarihang makamit sa buhay. Hindi ang kapangyarihan para lang mabuhay. Ang kapangyarihang gumawa ng kayamanan. Sa totoo lang may pagsasalin, ang kapangyarihang maghanap buhay. Hindi ko gusto ang pagsasalin iyon. Okay? Naniniwala ka ba talaga sa talatang ito? Oo, oo, oo. May pagtuturo ako tungkol dito. Ito ay isang dalawang bahaging pagtuturo. Binibigyan ka ng Diyos ng kapangyarihang yumaman mula sa talatang ito. At kamakailan lang, ang kapangyarihang gumawa ng kayamanan na talagang nagmumula sa amplified na bersyon ng talatang ito, okay? Kailangan mong malaman ito. Naniniwala ka ba na nalulugod ang Diyos sa iyong kasaganaan? Oo, oo, oo. Oo, oo. Oo. Ito ay nasa salita ng Diyos. Muli, isa pang salita ng Diyos. Susunod na talutot. Sabi dito, dakilain ang Panginoon na nalulugod sa kahirapan ng kanyang lingkod. Totoo o totoo? Sa pagkuha ng isang utusan, sa ano? Kaunlaran ng kanyang lingkod. Kung hindi mo ito naiintindihan dahil sasabihin ng kaaway, oy, prosperity teaching yan, ninanakaw niya ang salita. Ito ay nasa salita ng Diyos. Maniwala ka man o hindi. Yun lang. Walang kung at on ngunit. Kaya naman kailangan mong pagnilayan ang salita. Isa pang talata, naniniwala ka ba talaga na ito ang kanyang kalooban na isulong ka? Napakaraming mga talata tungkol dyan. Narito ang isa sa mga paborito ng mga Pilipino at lahat ng tao sa mundo, tama ba? Lalo na ang version ng N I V. Sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon. Plano to? Sabihin mong prosper, umunlad ka at hindi para saktan ka. Mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa sa hinaharap. Sabi mo, naniniwala ako. Sabihin, naniniwala ako. Sabihin, naniniwala ako. Parang hini. Alam mo, yun. Anong kinakanta mo kanina, Martina? Sa buong pananampalataya sa silid, kung ano ang magagawa ng Panginoon, kung ano ang magagawa ng Panginoon. Ngayon sabihin, naniniwala ako ng may pananampalataya.
Alam mo, kapag may pananampalataya ka, alam ng Diyos. Hindi tulad ng naniniwala ako, naniniwala ako. Hindi, naniniwala ako, tama ba? Sinusubukan kong gisingin ang simbahang ito. Napakaraming magagandang bagay dito. Tama, sabihin, naniniwala ako. Naniniwala ako. Tapos bam, bam. Oops, sorry. Ano ang mangyayari? Pressure. Sabihin ng pressure. Ano? Nawalan ka ng trabaho? Naniniwala ka pa ba? Ang negosyo mo, kumikita ng halos pitong numero kada buwan sa milyon, tapos nabawasan ng siyamnapung porsyento. Naniniwala ka pa ba? Talaga? Naramdaman mo na ba ang ganong uri ng pressure dati? Nagkasakit ka, tumaas ang mga bayarin sa ospital. Ito ay nasa daan-daang libo o milyon. Hindi mo alam kung ano ang gagawin. Naniniwala ka pa ba? Gusto mong masuri? Tapos akala ko maniniwala ka. Ibang subject na yan. Nasira ang sasakyan. Alam mo, maraming beses nasira ang sasakyan natin. I'm like, saan nanggaling ito? Alam mo, kapag hindi natural ang isang bagay at bigla itong nangyayari, hindi iyon natural. Binibingihan mo ang espiritu na gustong sirain ang iyong sasakyan dahil umaagos ang pera. Hindi ito para sa atin. Ang mga pangyayaring iyon ay nasa ilalim ng aking mga paa, tama ba? Ito ay isang pagtuturo noong nakaraang linggo. Hindi tayo nabubuhay sa ilalim ng mga pangyayari. Wala ba kang pera pang upa? Naniniwala ka pa ba? Himala ang pumutol ng kuryente mo. Naniniwala ka pa ba? And to top it all off, your dog, lumayas siya, right? Tumatakbo palayo. Naniniwala ka pa ba? Lahat ng pressure sa buhay. Sabihin ang pressure. At kapag ikaw ay nasa ilalim ng pinansyal na presyon, hulaan kung ano ang mangyayari. Natural, huminto ka sa ikapo. Oh, sabihin mo, oh. Ngayon ka lang nagbubukas ng mas malaki, mas malaki, mas malaking lata ng uod dahil sinusubukan ng kaaway na nakawin ang salita tungkol sa ikapu. Huminto ka para magbigay. Huminto ka sa pagiging bukas palad at pagtulong sa mga taong nangangailangan kapag ang banal na espiritu, hoy, tulungan mo siya. Kailangan niya ng groceries ngayon. Bigyan mo lang siya ng ilang libo. Itigil mo na yan dahil natatakot ka. Hindi ka naghahasik. Huminto ka sa pagbibigay ng mga handog, handog na pinangungunahan ng Espiritu sa simbahan. May katuturan ba ito? Naintindihan niyo to? Sabihin ng pressure. Huwag hayaan ng kalaban. Bigyan ka ng pressure. Ganyan niya sinusubukang magnakaw ng salita. Kapag na-pressure ka, bantayan mo kung ano ang lumalabas sa iyong bibig. I-zip ito. Sabihin, zip ito. Lumingon sa iyong kapitbahay, sabihin, i-zip ito. Dahil kahit anong lumalabas sa bibig mo, binibigyan mo ng buhay. At ayaw mong lumabas yan sa bibig mo kapag nape-pressure ka. Halimbawa, bumalik tayo sa salita. Ang sabi ng salita, Levitico dalawampu't pito tatlumpu. At lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, sabihin lahat, maging ang binhi ng lupain o ang bunga ng tatlo ay sa Panginoon. Ito ay banal sa Panginoon. Sabihin mong banal.
Banal na kahulugan, ihiwalay. Ibig sabihin, una, hindi yung tira-tira, eh, hindi ito ang natitira. Hindi ganyan ang pagtrato mo sa mga bagay na banal. Sinasabi ng salita na ito ay pag-aari ng Panginoon. Amen? Alam kong alam mo ang mga talatang ito. Kung itinuturing ng Diyos na banal ang ikapu, marahil ay dapat mong isaalang-alang ito na maging banal. Sabi ng lahat, ang ikapu ay banal sa Panginoon. Nagbabasa lang kami ng mga bersikulo dito. Kaya kung ikaw ay tulad, huh, mabuti, hindi mo naiintindihan. Ito ay salita lamang ng Diyos. Ano pa ang sinasabi ng salita? Malakias tatlo punto walo. Sinasabi dito, magnanakaw ba at mandaya ang tao sa Diyos, ngunit ninanakawan at dinadaya mo ako? Paano, Panginoon, namin ito nagagawa? Sa napakaraming paraan na maaari kanyang pagnakawan at dayain. Ang sabi niya, itinago mo ang iyong, ang aking ikapu at ang iyong handog. Ang iyong mga ikapu at mga handog. Dalawang magkaibang bagay. Bagay. Sinasabi ng salita na kung hindi ka nagbibigay ng ikapu, ikaw ay nasa ilalim ng isang sumpa. Nagbabasa lang ako ng salita. Anong salita ang susunod na taludtod? Pumunta tayo sa susunod na talata, three point nine. Kaya ito sa konteksto. Konteksto. Sinumpa kayo ng sumpa sapagkat ninanakawan ninyo ako, sabi ng Panginoon. Hayaan akong sabihin ito sa ibang paraan. Kung ipagkakait mo ang ikapu ng Diyos, ikaw, sabihin sa akin, ay inilagay ang iyong sarili sa ilalim ng isang sumpa. Hindi ito Diyos. Ikaw. Bakit? Dahil sa pagsuway sa Diyos. Kapag sumuway ka sa Diyos, binibigyan mo ang kaaway ng legal na puwang para magsimulang kumilos sa isang arena ng buhay. Pastor, ang pagsuway ba ay tungkol sa ikapo? Dapat alam mo na ito sa ngayon. Susunod na taludtod, siyempre. Dito nanggagaling. Deuteronomio dalawampu't anim tuldok labing tatlo. Sinasabi nito, inalis ko ang sagrado, kaawa-awang tae, ang ikapu, sabihin ang ikapu sa aking bahay. At ibinigay ko rin naman sa Levita, sa dayuhan, sa ulila, sa babaeng bao, ayon sa lahat na iyong iniutos sa akin. Isa ba itong mungkahi? Hindi, ito ay isang utos. Like, how come, sino dito ang nakakaalam ng Ten Commandments? Maaari bang bigkasin ito? Wala. May examine dito mamaya. Ngunit gayon pa man, ang sampung utos, naniniwala ka sa sampung utos, iginagalang mo ang sampung utos, ngunit itong utos ng Panginoon ay iyong binabalewala.
Ito ay pagsuway sa utos ng Diyos sa salitang ito, ang partikular na salitang ito. Hindi ito mungkahi. Ang ikapu ay isang utos. Dahil nilikha niya ang mga bagay sa ganitong paraan. Kapag nagtiti ka, ayon sa kanyang utos, dati pala itong pag-ibig. Nagtititi ka dahil sa pag-ibig. Ngunit sa talatang ito, ito ay naging isang utos. Ang ipinangako ng Diyos ay bubuksan niya ang mga pintuan ng baha ng langit para sa mga pagpapala. Naniniwala ka ba doon? Talagang si Malachi din iyon. Upang ibuhos sa iyo ang isang pagpapala. At hindi lang iyon. Ang kanyang pangako ay proteksyon mula sa mananakmal. At kung hindi mo sinunod ang paraan ng Diyos sa paggawa ng mga bagay sa paraang ginagawa niya sa lugar na ito, kung gayon ikaw, hindi Diyos. Sabihin mo sa akin, ang inilagay ang aking sarili, ang iyong sarili sa ilalim ng isang sumpa sa pananalapi. Ang mga sumpa na sinasabi niya dito sa Deuteronomy ay dalawang sumpa. Isa ay sa kalusugan at dalawa sa pananalapi. Ito ay isang sumpa ng kahirapan at isang sumpa sa iyong katawan. May katuturan ba ito? Sinusubukan ko lang ibigay sa iyo. Ilan sa inyo ay paulit-ulit na dito at baka one of these days, itatanim na ang salitang ito, di ba? Kaya sinusubukan ko lang na ipaliwanag ang mga bagay sa iba't ibang paraan. Sa madaling salita, tinutupad ng Diyos ang kanyang bahagi. Alam mo, tinutupad ng Diyos ang kanyang bahagi ng tipan. Itinuro ko yan sa Power to Make Wealth. Tinutupad niya ang kanyang bahagi ng tipan. Ngunit kapag nangyari ang isang tipan, ito ay may bahagi na kailangan mong gampanan. At sinira ko ang mga iyon. At isa na rito ay ito. Tinutupad niya ang kanyang tipan. Pero kung hindi ka, ang pag-iingat nito, ang sumpa ay nangyayari. Simbahan, seryoso ang ikapo. Ito ay hindi lamang ang bagay, ngunit ito ay isa sa mga bagay. Seryoso ang ikapo. Lumingon sa iyong kapitbahay. Sabihin sa kanila, gawin ito sa paraan ng Diyos, hindi sa iyong paraan. Kailangan mong gawin ito sa paraan ng Diyos. Alam kong may mga turo at pangangaral at sasabihin ng ibang tao, ah, lumang tipan iyon at lahat ng iyon. Narito ang aking punto. Kung iyan ay lumang tipan, alam mo na ang talatang iyon ng Biblia, alam mo sa lumang tipan, sinabi nito, huwag kang papatay. Old Testament yan, pwede na tayo mag-murder. Yun ay parang napakalinaw. Paanong nag-nitpick ka sa ilang mga bagay na okay pa rin na dalhin sa bagong tipan at pagkatapos ang iba pang mga bagay, iniiwan mo ito sa lumang tipan? Hindi, dinadala mo ang lahat dahil ito ay mga batas ng Diyos. Pagdating ni Jesus, ito pala ay pagtupad sa batas. Ito ay isang katuparan ng batas.
Ang sabi ng salita, tayo na. Deuteronomio labing-apat, dalawampu't dalawa. Bibigyan pa kita. Sinasabi nito, tiyak na ikasampung bahagi mo ang lahat ng ani ng iyong binhi na ibinubunga ng iyong bukid bawat taon. Bakit? Ano ang mangyayari kapag tiyak na nagtitithe ako, Pastor Reese? Kung ibababa mo ang ilang unang talata, pitong talata pababa, sabi sa talata, dalawampu't siyam, sinasabi nito, upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng gawa ng iyong mga kamay na iyong ginagawa. Pansinin, pagsunod muna bago ang gantimpala. Ito ay isang pagpapala ng pagpapala. Ang ikapu ay pagpapalitan ng pagpapala. Kung gagawin mo ang iyong bahagi sa pagdadala ng ikapu, tapat ang Diyos na gawin ang kanyang bahagi para pagpalain ang iyong mga kamay. Alam mo, naaalala ko noong pinag-uusapan ko ang mga talatang ito. Nasaan ang anak kong si Anthony? Kanina pa siya nandito. Nagkaroon ako ng pag-uusap na ito kay Anthony mga dalawang taon na ang nakalilipas nang tinitingnan ko ang aking mga tala. At sabi niya, imbes na sabihin, let us do our part, then God will do His part. It's really more accurate to say God has already done His part, and that's why we do our part. Ginawa na ng Diyos ang kanyang bahagi. At iyon ang dahilan kung bakit, dahil labis kang nagpapasalamat at siya ang Panginoon ng iyong buhay, hindi lamang ang iyong tagapagligtas, ginagawa mo ang iyong bahagi. Kapag sinabi natin ang ikapo ay pagpapalitan ng pagpapala, ito ay past tense. Sabihin ang past tense. Say tapos na. Hindi dahil malapit na itong mangyari. Tapos na. Ibig sabihin, nangyari na ang palitan sa krus. Habang iginagalang natin ang ikapo, habang dinadala natin ang ikapo para parangalan ang Diyos, ginagawa natin yon bilang pagkilos ng ating pananampalataya dahil naniniwala tayong tapos na ito. May katuturan ba ito? Okay. Nawawala na ba ako sa'yo? Naintindihan mo ba? Bakit ang tahimik mo? Sabihin, gusto ko ang sagot na yon. Ngumunguya. Balik tayo sa salita. Sabi ng salita, punta tayo rito, bibigyan kita ng ilang salita tungkol sa ikapu at ngayon tungkol sa pag-aalay. Sinasabihan ito na ang Diyos na nagbibigay ng binhi sa manghahasik at tinapay sa pagkain ay magpaparami ng iyong mga mapagkukunan para sa paghahasik at magdaragdag ng bunga ng iyong katuwiran na nagpapakita ng kabutihan at pag-ibig sa kapwa. Ito ay isang amplified na klasikong bersyon. Ang Diyos ba, ayon sa talatang ito, ay nagbibigay ba siya ng binhi sa bawat Kristiyanong mananampalataya? Sabihin mong hindi. Ayon sa talatang ito, hindi sinabi ang Diyos na nagbibigay ng binhi para sa bawat Kristiyanong mananampalataya. Ang sabi, ang Diyos ay nagbibigay ng binhi sa... Bakit ang taas ng boses ko ngayon? Sa maghahasik? Sabihin ang manghahasik. Hindi sa isang mananampalataya. Ibig sabihin, kung hindi ka naghahasik, hindi ka niya binibigyan ng binhi.
Nagbibigay lamang siya ng binhi kung itatanim mo ito. Sabihin na ang binhi ay para sa paghahasik. Ang tinapay ay para sa pagkain. Sabihin, ang binhi ay para sa paghahasik, ang tinapay ay para sa pagkain. Sinasabi ng talatang ito na nagbibigay ito ng dalawang bagay, buto at tinapay. I-type iyon gamit ang ilang online. Ang binhi ay para sa paghahasik, ang tinapay ay para sa pagkain. Huwag ihalo ito. Napakaraming Kristiyano ang naghalo nito. At pagkatapos ay sinisisi nila ang Diyos kapag dumating ang mga problema sa pananalapi. Siguro dahil kinakain mo ang iyong binhi. Pastor Riz, paano mo malalaman kung alin ang binhi, alin ang tinapay? Magtanong ka, sabi ng banal na Espiritu. Pastor Riz, itong talatang ito tungkol sa ikapu dahil sa bandang huli ay sinasabing mahal ng Diyos ang isang masayahing nagbibigay. Oo, oo, oo. Hindi. Hindi ito tungkol sa ikapu. Paano mo nalaman, Pastor Riz? Dahil ang buong kabanata na ito, ang kabanata siyam, ay magsisimula, punta tayo sa talata isa. Ngayon tungkol sa ikapo, tama ba? Ito ay tungkol sa pag-aalay. May malaking pagkakaiba. Ang buong kabanata ay tungkol sa pag-aalay, hindi sa ikapu. Lumingon sa iyong kapitbahay at sabihin, ito ay tungkol sa pag-aalay. Marami kaming bagong nanonood at miyembro. Ito ang pangunahing pagtuturo mula sa pahayag noong unang araw, mula nang nagsimula ang simbahan, tatlong taon na ang nakalipas, ang pagkakaiba ng banal na ikapu at alay. Kailangan mong maunawaan ang pagbibigay na pinamumunuan ng Espiritu. Ang masayang nagbibigay ay tungkol sa pag-aalay, hindi sa ikapu. Make sense? At ilang talata pababa, paano ka nagtitithe? Ilang talutod pababa? Ang susunod na talata, sabi nito, tandaan mo ito. Sabihin, tandaan mo ito. Ibig sabihin, Paul, sabi niya, tandaan mo. That means, sinabi niya to dati. Kung ito ang unang beses na sasabihin niya ito, sasabihin niya, tandaan mo ito. Parang yung asawa mo say, remember this ha. Tandaan mo ulit ito ha. Paulit-ulit kasi niyang sinabi. Tandaan ito, sabi ni Paul. Tandaan ito. Tandaan kung ano. Ang naghahasik ng kaunti at may sama ng loob ay mag-aani rin ng kaunti. Ang naghahasik ng sagana ay ani rin ng sagana at may pagpapala. Ang Diyos ang negosyong nagbibigay ng binhi at tinutukoy natin ang ating ani, hindi ang Diyos. Ulitin ko yan. Tayo ang nagtatakda ng ating ani, hindi ang Diyos. Paano? Sa pamamagitan ng talatang ito. Kung maghahasik ka ng matipid, I determine konti lang harvest ko. Kung ako, kaya generously I decided mag-aani ako ng generously. Pagkatapos ay kukunin ng Diyos ang binhing itinanim mo, itinanim mo man ito ng bahagya o sagana, tapos pinaparami niya. Ang Diyos ang nagpaparami nito sa parehong sukat. Ito ang sinasabi ng salita.
Nagpapansin ka ba? Dahil dito nagnanakaw ng salita ang kalaban ngayon. Ang ilan sa inyo ay wala pa ring paghahayag na ito. Yung iba sa inyo, pero parang limampung piso pa rin doon, dalawampung piso doon, isang daang piso doon. At saka kulang, kulang, kulang dahil hindi mo naiintindihan ito, tipid ka nang naghahasik. Kaya naman matipid ang pag-aani mo. Gising. Say gising! Kung talagang naiintindihan mo ito, sinusubukan ng kaaway na nakawin ang paghahayag na ito ngayon. Hindi ito para sa akin. Ito ay para sa iyo. Sabihin mo para sa akin ito. Sabihin, mahal ako ng Diyos. Ito ang kanyang salita. Kaya mabuti kung naiintindihan mo ito. Sinasabi rin ng salita sa Genesis, okay, habang nananatili ang lupa, oras ng binhi at pag-aani, sabihin oras ng binhi at pag-aani. Dapat lamig at init, tag-araw at taglamig, at araw at gabi ay hindi titigil. Sabihin, ang panahon ng pagtatanim at pag-aani ay hindi titigil. Ang Tagalog ng shall not cease, hindi hihinto. Seed time and harvest, hihinding hindi hihinto. Simbahan, ang salita ng Diyos ay tumutugon sa bawat bahagi ng iyong buhay, kabilang ang pananalapi. May problema ka ba sa buhay? May solusyon ang salita. Ang tanging bagay ay ang mga tao ay nawasak dahil sa kakulangan ng kaalaman. Susunod na taludtod. Bumalik sa parehong talata, halos hindi ito ginagawa ng mga Kristiyano. Naghihirap sila sa buhay. Maging sa kanilang mga relasyon, maging sa kanilang kalusugan, tayo ay nasa serye ng pagpapagaling, maging sa kanilang pananalapi dahil sa kakulangan ng kaalaman ang salita ng Diyos sa partikular na lugar na iyon. Hindi talaga nila alam ang salita tungkol sa oras ng binhi at pag-aani, kung ano ang dapat nilang gawin sa susunod. Hindi talaga nila alam ang salita tungkol sa paghahasik at pag-aani. May mga problema sila sa relasyon sa kanilang asawa. Bakit? Dahil patuloy sila sa paghahasik at paghahasik at paghahasik ng mga reklamo. Paghahasik at paghahasik at paghahasik. Hindi kataka-taka kung ano ang iyong inaani ay palaging reklamo, malayo. Magkabilang daan ito. Sabihin mo ito pagkatapos ko. Hindi ko hahayaang nakawin ng kalaban ang salita. May isang kaaway ngayon na sinusubukang nakawin ang salita. Ano ang sasabihin mo? Ang kalaban ay darating pagkatapos mo. Hindi ko hahayaang nakawin ng kalaban ang salita. Halika na. Sabihin mo na parang sinasadya mo. Kung may sasabihin man ako ngayon, minsan tumatawa ang kalaban dahil alam nilang hindi ka naniniwala. Paano? By the way na sinasabi mo, Pag-isipan ito. Kung alam mong alam mo na alam mo, dumiretso ka sa kalaban. Alam mo, kaaway, hindi ko hahayaan na nakawin ng kalaban ang salita. Alam mo ba ang kapangyarihan na nasa banal na espiritu? Alam mo bang ang mga anghel ay nasa ilalim ng aking sulok ngayon? Gusto mo bang pumunta doon? Ganyan ang pag-atake mo sa kalaban. Ito ay tungkol sa pag-alam sa iyong pagkakakilanlan kay Kristo at autoridad. Siguro yun ang mensahe ngayon. May sense? Naniniwala ka ba dito, simbahan? Kung magtatagumpay ka, ikaw ang bahala. Tagumpay tayo sa salita. Hindi lang tayo nagiging mga mananagumpay kung magpapasya tayo araw-araw at araw-araw sa ngayon. Nagiging mga tagumpay tayo kung pag-aaralan natin ang salita, na pagmamay-ari mo ito, na naniniwala ka dito, pinag-iisipan mo ito, at ginagamit mo ang salita laban sa mga pag-atake ng kaaway. Yun lang. May katuturan ba ito? Natanggap mo ba ito, simbahan?